Yeah, yeah.
Fyang Smith, with Ogie Alcasid. Ogie Alcasid asked Fyang kung ano ang pananaw niya sa sana. Grabe ang sagot ni Fyang. Maawa ka sa napagdaanan niya sa pag-ibig, pero halata mo sa kanya ang katapangan nito. Ayon sa sagot ni Fyang, sana hindi ako nagbeg. Kasi hindi niya deserve. Pero sa ngayon, happy na ako. At pinapahalagahan na tayo, referring to J M Ibarra. Tama Fyang, iniwan ka man noon, at ipinagpalit. At hindi pinili, pero dumating sa buhay mo, nang di mo inasahan, ang isang J M Ibarra. Napasensyoso, maalaga sa'yo. At higit sa lahat, sobra kanyang pinapahalagahan, at pinipili sa lahat. Ang kasabihan nga, may aalis sa buhay mo, kasi may mas deserving na papalit dito. Samantala, J M Fyang, quality time with their families. Ito talaga ang sikat na couple, na super kakaiba sa lahat. Yung sobrang close ng bawat families nila. Ang J M Fyang, pinatunayan sa lahat, na mas gusto nila makasama ang families nila pag meron silang free time. Family-oriented ang both J M Fyang. Mas nilalaan nila ang kanilang time sa family after work. Nakaka-inspire sila sa lahat.